At sa tingin ko siya nga ang problema kasi yun din ang naging dahilan siguro kung bakit ako bumitaw na.
Mhm. Pero pinag-isipan niyo talaga, sir, ito, no? Mas
Ah, matagal ko, matagal kong pinag-isipan, tatlong gabi pa mula nung masaksihan ko. Katunayan, nag-decide ako, Martes na yata eh, na talagang dapat bumitaw na ako dahil hindi ko, hindi ko inaasahan yung nasaksihan kong hindi magandang pangyayari.
Oh.
Ito ang Wow Trending. Matapos na pumalpak ang tangkang pagligpit sana sa isa sa mga testigo ni Nanay Elvie na si alias Dodong, nag-withdraw na si Attorney Jovito Gambol bilang legal counsel ni Nanay Elvie dahil daw sa nasaksihan ni Attorney na hindi magandang pangyayari kaya siya nag-withdraw at na-disappoint daw siya ng sobra. Pero ang mga netizen ay duda sa biglaang pagbitiw ni Attorney Gambol dahil ayon pa sa kanila na mababaw daw ang kanyang rason at hindi katanggap-tanggap. Pag sure ba oy, baka naman meron kang kinakatakutan o merong nananakot sa'yo at ayaw mo lang madamay ang pamilya mo, ganun lang yon ang babaw kasi ng rason mo. Huwag naman sana magpasilaw sa pera ang kamag-anak dahil sa dami ng tulong na dumating kay Nanay Elvie at sana huwag magbabago ang panindigan ni Nanay Elvie para makamit niya ang hustisya at makulong ang amo niya. Mukhang pera yata yung kapatid ni Nanay Elvie. Atorney ka pa naman, sabi itsura pa lang silaw na sa pera, nasaksihan kasi kung gaano kadami ang pera ng kalaban. Baka yung kapatid ni Nanay Elvie ay gusto ng areglo at saka money, money, money.
Masyado na akong uh, na-disappoint at uh, na-frustrate kaya nag-withdraw na ako. Hindi, eh, hindi ko inaasahan na magkakaganon ng ma, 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 masasaksihan ko ang hindi magandang pangyayari.
Mhm. Attorney, maraming nagdududa na baka daw nabili ka na ni nung kalaban, nung kabilang side, nabigyan ka ng pera. Anong masasabi niyo doon?
Ay walang, walang pwedeng bumili sa akin dahil hindi ako kayang bilhin.
Mhm.
Hindi rin ako pwedeng takutin.
Mhm.
Kasi unang-una, Batanggenyo ako.
Mhm.
Hindi rin pwede akong bantaan kasi hindi obra sa akin yan.
Mhm.
Talagang ang dahilan ko lang ay masyado akong na-frustrate, na-disappoint, na, na-dismaya sa aking nasaksihan na hindi ko inaasahan na gano'n.
Mhm. Mhm. Kayo lahat, sir, attorney, simula-simula, wala, ah, wala kayong siningil kina Elvie, ano?
Ay, kahit singko, ako pa nga ang abonado, pakain ko pa sila, pagkasama ko, basta sa sundo ko sila, wala.
Mm. Okay, sir.
Abonado pa ako.
Mm.
So, a- ano yung paki-describe, sir? Ano yung dahilan?
Uh, kasi personal na yun sa akin, masyado akong na-stress. Ilang araw akong, ilang gabi akong hindi nakakatulog dahil sa nasaksihan ko.
Uh-huh.
Dahil ang ganda-ganda ng usapan at pinahigit din sila, yung tiyuhin nila ay hindi din nila oh, uh, bu- uh, bumitaw na para tulungan sila dahil hindi rin gusto yung ginawa nila.
Uh-huh. Paano ba kayo, sir, nakuha? Paano kayo naging abogado ni Elvie?
Actually, ang tumawag talaga sa akin ay yung tiyuhin na si Tony Vergara dahil sinasabi niya sa akin na nung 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 daw si Elvie, nagpunta sa pulis, itinuro, pinagturo-turuan, dinala sa N B I, nagawa ng affidavit, so walang nangyari.
Uh-huh. Uh-huh.
So nung itinawag sa akin, dahil ganun nga sinabi, so pinag-aralan ko, then idiniretso ko na ang filing sa Fiscal's Office.
Uh-huh.
Wala namang problema. Nung una, uh, magkakasama yung magkakapatid, walang, uh, wala akong napansin hindi maganda. Dalawang linggo pagkatapos may file, ganun pa din, walang nangyari, walang masamang nangyari. Pero nung nagkaroon ng problema, yung pati yung tiyuhin, eh, hindi na din tinatawa, hindi na kina, sinasagot ng kapatid ni Elvie.
Oo. So, isang kapatid lang yung naging problema, sir?
Oh, yung isa din, yun din. At saka, yun lang sinasabi ni, ni, to, ni Tony na yun ang problema. At sa tingin ko siya nga ang problema kasi yun din ang naging dahilan siguro kung bakit ako bumitaw na.
Mm-hmm. Pero, pinag-isipan nyo talaga, sir, ito, no? Mas,
Ah, matagal ko, matagal kong pinag-isipan. Tatlong gabi pa mula nung masaksihan ko. Katunayan, nag-decide ako, Martes na yata eh, na talagang dapat bumitaw na ako dahil hindi ko, hindi ko inaasahan yung nasaksihan kong hindi magandang pangyayari.
oh, pero masakit din sa loob nyo yung pag-resign.
De- definitely, masakit sa akin dahil talagang bukal sa kalooban ko nung hinawakan kong kaso na tumulong, tulungan si Elvie na makamit ang hustisya at katarungan dahil yun ang sinasabi niya simula't simula.
Uh-huh.
Pero mukha, mukhang nabago na nung bandang huli.
Uh-huh. Ngayon, sir, uh, baka may mga nag-iisip ng mga tao. Anong gusto niyo sabihin sa mga tao? Uh, baka sasabihin niya, bakit mo iniwan sa gitna ng laban?
Hindi ko siya iniwan. Siyempre, lahat tayo dapat masaya tayo sa pagtulong, pero kung hindi na masaya tayo sa pagtulong, dahil sa ang ating tinutulungan ay may, mukhang may ibang agenda, ay talagang dapat tayong bumitaw para naman sa ating uh, self-respect at pang uh, magkaroon tayo ng peace of mind.
Ah.
Kasi talaga namang ginawa kong lahat at at least si Elvie ngayon ay nalaman na ng buong mundo sa tulong mo na ang kung ano nangyari sa kanya na dapat talagang mabigyan ng katarungan at hustisya.
Mm. So si L B ay hindi naman naging problema sa inyo, yung kapatid lang.
Um, pa- parang gano'n naman, parang gano'n.
Mm.
Kasi si, uh, si Elvie nga, eh, unang-una bulag, mukha namang, mukha lang misguided dahil kontrolado nga nung, nung, nung isang kapatid.
Mm. Ah. Ah, sir, so paano yan, sir? Sino hahawak na ng kaso ngayon?
Uh, at least nandoon naman si Attorney Olive, uh, at saka marami naman tutulong diyan kasi Uh, suportado naman siya ng mga senador at ako naman ay ginawa ko na yung dapat kong gawin. Hindi ko nga lang inaasahan yung nangyaring nasaksihan ko na hindi ko matanggap na kung bakit ganun.
Anong gusto niyo sabihin ngayon kay Elvie, sir?
Uh, hopefully, si Elvie ay dapat mm, mag-isip siya, huwag siyang pabigla-bigla at isipin niya yung lahat niyang kapatid ay kapatid niya yan, lahat niyang kamag-anak ay kadugo niyan at kamag-anak niya. Wala siya dapat uh, uh, kakampihan at mm, mukhang huwag siyang magpadikta.
Kayo pa rin ay tutulong pa rin din naman kayo, no?
Uh, basta yung magagawa ko, pero hindi na ako kagaya ng dati.
Hmm. Hangad niyo pa rin ay talaga hustisya.
At, uh, talagang hangad ko na mabigyan ng hustisya at makulong ang dapat makulong sa ginawa nila kay Elvie na binulag lahat. Kawawa naman talaga.
Mm-hmm.
At sana uh, marami naman tutulong dyan kasi kilala na si Elvie.
Oh.
Hindi naman, at least ako, ang konsuelo ko ay kinalaman na ng buong mundo ang kasaysayan ni Elvie, kung anong ang ginawa sa kanya ng kanyang amo at gaano, gaano ka grabe ang pinagdaanan niyang hirap ng katawan.
Kay Senator Francis Tolentino, sir, ah, anong gusto niyo sabihin?
Uh, nagpapasalamat ako sa kanya dahil uh, tinulungan niya si Elvie at um, uh, sana patuloy niyang gawin.
Mm-hmm.
Pagpalang araw po sa atin lahat mga kababayan. At uh, nag-withdraw na nga itong si uh, Attorney Jovito Gambol bilang legal counsel ni Ate Elvie Vergara, ang kasambahay na minaltrato ng kanyang uh, employer ng uh, pamilya Ruiz uh, hanggang mabulag nga mga kababayan po natin. At ang uh, claim nga ni uh, Ate Elvie ay uh, umano'y ang uh, mga anak ay kasama pa sa ng bubugbog. Ang katwiran, uh, mga kababayan po natin, ni Attorney Gambol ay dahil umano sa kanyang personal na rason at hindi pagkakaintindihan ng mga kapatid ni Ate Elvie. Pero sa, uh, para sa akin mga kababayan, yan ay isa sa pinaka mababaw na rason na sabihin niyang personal or hindi pagkakaintindihan ng uh, siblings ni Ate Elvie. Ang uh, tinitingnan ko dyan ay posibleng nasulot ito mga kababayan po natin. Posibleng nasulot ito ng pamilya Ruiz at posibleng nabayaran. Yan ang uh, tinitingnan po natin. Ano, o posibleng tinatakot din, posibleng uh, posibleng personal, posibleng pamilya niya ang uh, malalagay sa peligro. So yan ang mga posibleng tinitingnan natin mga kababayan, ang uh, rason kung bakit napaatras itong si Attorney Gambol. So matandaan natin na yung isang kasambahay na tumayong testigo nga kay Ate Elvie at nagsalita umano sa Senado ay ano rin, hinahunting din. May mga taong naghahanap sa kanya na ngayon ang kanyang uh, tinitirhang bahay ng kanyang bagong amo ay mayroon ng mga police visibility mga kababayan po natin para magbantay at nilagyan na rin ng C C T V dahil may mga tao umano na nagtatanong-tanong tungkol sa kanyang uh, personalidad. Kaya natakot ito, baka pwedeng iligpit umano ito mga kababayan po natin dahil sila lang ang magpapatunay sa pananakit ng uh, pamilya Ruiz dito kay Ate Elvie. So, ganun pa man mga kababayan po natin, kahit umatras itong si Attorney Gambol, alam po natin na hindi naman ito pababayaan ni Senator Raffy Tulfo, hindi naman ito pababayaan ni uh, Senator Estrada, gaya ng kanilang pinanindi- pinanindigan na sila na bahala magpapagamot dito kay Ate Elvie. At uh, alam ko hindi ito pababayaan ng ating mga senador, uh, ng ating uh, gobyerno, uh, itong si Ate Elvie. So kaya sa, masasabi natin, hindi naman kawalan uh, itong pag-atras ni Attorney Gambol. So baka gusto niya lang proteksyonan ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya sa posibleng threat, mga kababayan po natin. Yan ay uh, ating analysis. So yan ay posibleng totoo, posibleng hindi, at mayroon siyang personal na rason. Yan po yung ating update mga kababayan.